Alright guys, this is Sir Beast and meron lang ako ipapakita sa inyong shop dito sa may Baliwag, Bulacan. Murang bag pero hindi naman butas sa bulsa. Ba syempre dito ka na lang bumili kay Ma'am Neri kung malapit lang naman kayo dito at mapapadaan kayo dito sa may Tangos Road, Baliwag, Bulacan. Ang sosyale niya tignan pero hindi naman butas sa bulsa. Meron din sila ditong mga damit. Ito yung mga overrun shirt na may mga sizes sila dito. Ito large. Meron akong kinuha yung X L. Ito X L. Worth one fifty pesos. Kung bibili ka sa mall, I think nasa three fifty to five hundred pesos yan. Baka gusto nyo ng mga ganitong klaseng damit. Another thing na gusto kong ipakita sa inyo is itong kanilang relo. Ang pangalan ng relo na to is uh, Michael Kors. Bali, ang presyo nito is worth six hundred pesos. Ito po yung kanilang uh, pabango. Ito yung Victoria's Secret Bain Vanilla. Dubai brand po ito galing. So worth two hundred twenty pesos. So yun lang po guys, uh, tinur ko lang kayo dito sa shop ni Neris Bag Shop dito sa may Tangos Road along Baliwag, Bulacan. Malapit lang po siya sa Villa Katrina.